Lagi niyo pong pakatatandaan ang reaksyon ng isang silver. O kahit ano pa yan, anumang metal yan, silver bar man yan, kwintas man yan, o maliit na bagay na metal na inakala mo silver, kailangan po ganyan ang reaksyon nila. Kung sila ay silver,
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo mga kaibigan ko. Dito po sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po tayong lahat? Nawa ay nasa mabuti po tayong kalalagayan. So sa video po natin ito ay pag-aaralan natin ang tungkol po sa katanungan ng ating isang kaibigang taga-subaybay. Ang sabi niya, "Sir, paano ba malalaman kung tunay na silver ang isang alahas? Ano po? O ang isang bagay?" Ang aking maisasagot po dyan, ano po, kung gusto niyo pong malaman talaga ang isang silver, kung ito ay tunay, mapaalahas man o isang metal na inaakala mong silver, dapat po ay meron ka pong gamit na asido at bato. So dun po naman sa mga silver na may tatak, huwag po kayong aasa o maniniwala 100% agad-agad sa mga tatak, sapagkat marami pong fake na may mga tatak. Hindi po porke may tatak na Italy 925 ay silver na. Hindi po pwedeng porke Tiffany ay silver na, Bulgari silver na. Ano po? Sapagkat napakarami pong peke na may tatak na silver, ngunit ito naman ay mga fake lamang na silver. So, sa video po natin ito ay tuturo ko po sa inyo ang aktual na pagtingin po ng isang alahas. Halimbawa, ang isang silver o metal na inaakala mong silver ay walang tatak or may tatak man. Para po makasigurado kayo, kailangan gagamitan niyo po yan ng asido at bato. Unang-una, ikukuskus mo po sa bato, black stone, ang iyong silver. Tignan niyo po itong video kong ito. Yan. Yan po ay tatlong klase ng silver. Isang kwintas, isang bracelet, at isang silver coins. Pero kung pag-aaralan niyo po ang kanilang kulay ay magkakaiba. May kulay puti, may kulay dilaw-dilaw, at kulay maitim-itim na po. Yung coins ay medyo maitim na sa tagal ng panahon, yung namang isang bracelet ay medyo madilaw-dilaw, at yung namang kwintas ay maputi. Ngunit pag kinuskus niyo po yan sa bato, iisa lamang po ang kulay niyan. Tignan niyo po habang kinukuskus.
Lahat po sila ay kulay puti. At kapag yan po ay binuhusan mo ng asido, isa din lamang po ang kanilang reaksyon. Tingnan niyo po. Sila po ay nabubura sa bato. So, ibig sabihin, kapag ang inaakala mong silver ay ikinuskus mo sa bato at iyan po ay hindi nabura, hindi nawala sa bato, 100% hindi na po kaagad silver ang inaakala mong bagay or metal.
Lamang ang may alam.
Ano po? Kasunod, para po malaman mo na ito ay silver, kung ang isang metal, alahas man, na inaakala mong silver, para makasigurado ka, kailangan po ay papatakan mo yan ng asido. Tingnan niyo po ang aking ginawa. So, tatlo po sila, ang kwintas, ang bracelet, at ang coins na silver. Pinatakan ko po sila ng bato. Tingnan niyo po ang kanilang reaksyon. Yung kwintas, may reaksyon siyempre. Tingnan niyo po. Yung pinagpatakan niya, nagkulay abo o naggatas-gatas, nagkulay abo ang kanyang pinagpatakan na may kulay halong kunting itim. Yun naman pong bracelet, ganun din. Yung pinagpatakan, nagkulay medyo abo at may kulay medyo maitim sa gilid. Ano po? Yung coins, ganun din po. Medyo nagkulay gatas din po siya at medyo maitim. So, lagi niyo pong pakatatandaan ang reaksyon ng isang silver. O kahit ano pa yan, anumang metal yan, silver bar man yan, kwintas man yan, o maliit na bagay na metal na inakala mo silver, kailangan po ganyan ang reaksyon nila. Kung sila ay silver, ganyan po ang kanilang reaksyon kapag pinatakan niyo po ng asido. Pero kapag ka po ang reaksyon nito ay iba, ibig sabihin iyan po ay hindi silver. So kapag ang isang metal alahas na inakala mong silver ay pinatakan mo ng asido at wala po itong reaksyon, ibig sabihin 100% hindi po yan silver. O kung ang reaksyon naman nila ay hindi po katulad niyan, halimbawa ay nagkulay berde, yan din po ay hindi silver. So nawa po ay may natutunan kayo sa ating video. Sa mga bagong dating, pakisubscribe niyo po ating channel kung nagustuhan niyo po, like and share, at pakihit niyo po ang notification bell, pakilagay niyo po all upang update po kayo sa lahat ng ating video. Marami pong salamat. See you on my next video. God bless po.
Lamang ang may alam.